Narito na mga balitang pang, panglalawigan. Isang bagong kabuhayan ang ibibigay ng pamahalaang panglungsod ng Cagayan de Oro City sa mga biktima ng Bagyong Sendong. Ayon kay City Councilor President Elipe, ang mga Sendong victims ang siyang gagawa ng mga eco bags at magdidistribute nito sa mga pamilyahan sa lungsod. Mainam umano itong gawing kabuhayan dahil sa ipinapatupad na bagong ordinan- ordinansa ngayon sa lungsod na nagbabawal sa paggamit ng plastic bags. Ang naturang kabuhayan ay bunga ng Memorandum of Agreement na pinirmahan ng lokal na pamahalaan at limang malalaking mall sa lungsod. Samantala, sinabi ni Elipe na hindi lang ang mga Sendong victims ang makikinabang kundi lahat ng mga residente sa naturang lungsod dahil maiibsan na ang polusyon na dulot ng paggamit ng plastic bag. Samantala, ilang ilan ding tiwaling pulis sa Region twelve ang isinailalim sa investigasyon dahil sa pagkakasangkot sa iba, iba't ibang kaso. Alamin natin ang ulat mula kay Eddie Arellano ng P T V Davao.
Nasa kustodiya ngayon ng Intelligence Group ang limang elemento ng Regional Intelligence Unit twelve kasama na ang kanilang hepe na isang police chief inspector nang dahil sa mga kasong kidnapping and serious illegal detention, carnapping at robbery with violence against or intimidation of persons. Sabit din ang kanilang asset na umano'y isa sa mga nagplano sa naturang krimen. Nagugat ang kaso ng dukutin ng mga pulis ang dalawang negosyanteng sila si Abdul Manan Ibad, treinta y singko anyos, at Muhammad Gaya Uto, kuwarenta y dos, alas kwatro ng hapon sa isang gasoline station sa siyudad ng Koronadal o mas kilalang Marbel sa South Cotabato noong Agosto twenty-four ng taong ito. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Ibad na siya ay nagmaniho ng kanyang Mitsubishi Strada upang sunduin ang kanyang tiyuhing si Uto na naghihintay sa Shell Station. Ngunit nang siya'y dumating sa napagkasunduang lugar, isang Isuzu Crosswind ang humarang sa kanya at lumabas ang mga armadong lalaki at pilit silang isinakay sa likuran ng kanyang estrada. Nang nasa loob na, sila ay pinusasan, tinakpan ng masking tape ang bibig, binugbog at binantaang papatayin at binantaang papatayin kung di magbibigay ng tig isang daang libong piso ang kanilang pamilya.
Pagdating ko po ng uh, cell, uh, dahan-dahan po ako, bigla po akong hinarang ng uh, kulay gold na sasakyan. Kung hindi po ako nagkakamali, uh, yun po ay crosswind. At bumaba po yung mga tao, bigla po kaming tinutukan. Tinutukan ako ng mga armado, mayroon pong mahabang baril, may, uh, may kalibre forty-five. At sabay po sa pinosposas, sabay uh, packing tape po ng aking ulo at uh, yung pati po sa aking bibig.
Humihingi po sila ng uh, pera na kapalit po ng aming buhay. Uh, Chief P N P natin na si na General Bartolome, sana po sir matulungan po ninyo kami. Alam po ninyo namin nasa inyo ang kalutasan ng aming mga problema. Uh, yun po sir, ma hinahangad namin ang inyong tulong sa lalong madaling panahon.
Ninakaw sa kanila ang cash na one hundred fifty thousand, mga alahas, cellphones, lisensyadong baril na Glock caliber forty at ang Mitsubishi Strada pickup. Ang mga iyon ay di na isinuli sa mga biktima.
A separate unit, ay nakipag-ugnayan ako sa director mismo ng, ng intelligence group, si Police Chief Superintendent uh, Charles Calima, na pumunta naman dito.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Eddie Arellano.